Baron Geisler, kinumpirmang fake news ang kumalat na balita tungkol sa kanya.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Baron Geisler na peke ang lumabas na balitang ipinakulong siya ng kanyang in-laws sa Mandaue City, Cebu noong nakaraang linggo. Sa balitang kumalat na nagsimula sa Cebu mismo at pinick up ng mga radio at TV station sa Manila, umano'y nagwala si Baron habang kainuman ang in-laws nito. Makikita pa sa post na pinagmula ng balita na naka-mugshot pa ang aktor, ngunit agad daw itong napalaya matapos magbayad ng multa na 500 pesos. Ngunit sa interview kay Baron ni Ogie Diaz, sinabi nito na matagal na ang nasabing balita at ang kumalat na picture na naka-mugshot siya ay noon pang kasagsagan nila ng away ng kanyang misis na si Jamie Evangelista. Ayon kay Baron, kung kailan naman umano nakakaahon na siya ay saka pa may ganoong klaseng balita tungkol sa kanya. Una na nag-post si Baron sa kanyang Facebook account kung saan sinabi nito na kukonsulta siya sa kanyang abogado para panagutin ang mga taong nagpakalat na nasabing balita. Sinabi rin ng aktor na naapektuhan na ang kanyang pamilya dahil sa pagkalat ng fake news tungkol sa kanya at hindi niya raw nanaisin na mangyari pa ito sa iba.